Nagpunta nga ulit kami ng bundok para mamitas ng kalamansi at magbuko. Tara na! Tara na! Naandini nga ngayon kami sa bundok at ariga ang rambutan ng pagkakarami ng bunga, kaso nga lang ay mga hilaw pa. Pero dahil naandini na nga tayo ay pagtsatsagaan na, ay mapula-pula na rin naman eh.
Basket! Madami na ba?
Di naman sa tapat laang din ng rambutan ay ariga ang mga kalamansi at anong pagkakadami ng bunga ay talagang malalaki na eh, hindi gaya ng huling punta namin dini na mayroon pang mga bubot ay ngayon pitasin na talaga lahat. Kaya ngayon ay tayo mamimitas na, ay aba, hindi alam kung kailan makakabalik at kung pagbalik bagay may bunga pa, kaya tayo pipitas na, ay pabalik na ulit ng Manila ang mangyan.
Hindi mo makukuha yung mahinog kaya na nasa labas.
Habang ako'y namimitas ng kalamansi dine, ariga ang aming view at napakaganda at napakaliwalas. Tapos ayun ang aking mga kasama ay hindi niya makita, ay syempre naandun sa sukalan, namimitas ng sinturis, akala ko na may bunga. Ay kagat laang ng langgam ang inyong makukuha dyan. At after nga namin mamitas ng kalamansi at kaunting kaprutasan ay dumiretso na nga kami doon sa kabilang bundok at kaya laang naman kami napadpad dine ay para magbuko. At naandini na nga kami sa kabilang bundok at dine nga kami magbubuko at ayan, halhal ang inyong lingkod ay sa sumama-sama, alam nang may sakit pa. Di bali lima pala kaming magkakasama dyan, yung aking isang tito at aking isang tita, tapos yung dalawang katrabaho ng aking tita sa ibang bansa. At habang ako nga ay nakaupo din at nagpapahinga, ariga sa aking tapat, nakita ko nga may bunga yung mga sinturis, kaya nga aking kukunin. Kaso nga laang ay aking napagtanto na ari pala'y hilaw pa, ay masasayang laang, kaya dyan ka na muna sa puno, ikay magpahinog. Dini nga pala kami magbubuko, ay alangan, dini may bukuhan eh, alangan namang doon ka magbuko sa kalamansian, ikay gay syunga-syunga, charot. Di bali yung aakyat nga pala na rin buko ay taga dini laang din sa paanan ng bundok sa Pataw. Si Tio Aldo nga sana yung aming uusapin, kaso nga laang ay wala nga daw doon sa bahay, kaya nga aring anak ang aming nausap. Ay, yung tito ko pala ang kumausap dyan, wala nga pala ako dining ginawa kundi ay kumain, charot. Ayan na. Ayan na.
Dito. Ito, marami naka-video.
<laughs>
Dito.
O diga, ang galing umakyat, parang tuko ang kapit sa puno. Di bale na andini nga pala kami sa malayo. Ay syempre, pag ikay tumambay doon sa ilalim ng puno na inakyatan, ay baka ikay babagsakan. Ay hilot talaga, baka sa ospital ang sugod, dalip na sa bahay. Kaya kami tamang abang na laang din dini. Ay kami na laang ang lilimot sa iyong mga nakuha. Tapos kami na rin ang kakain. Huy!
Isa, ha. Nagpapakain na tong isang ito, oh. <laughs> Oh, dito talaga sa amin pumunta. <laughs> Dito pa, konti pa dito. Ah, sakto. <laughs> Oh, itatlo lang ang kulang. Ano ang ito? Dito siya pumunta, oh.
Walo na eh. Mga fans, oh. Kita ba yun doon?
Yan ang mga
Para kayong taga-bundok ay.
At dahil yung mga nakuha niya nga ay magulang na, kung tawagin nga din sa amin ay bingi, yung hindi na siya mura pero hindi pa nyog, yung masarap gawing bukayo, gayon ga. Ano gan tawag sa inyo ng ganon? Sa amin din ay bingi ang tawag. Ay siya, balik tayo din sa nangangakyat at dahil magulang na nga yung kanyang mga nakuha doon ay akyat ulit din sa panibagong puno at buko nga daw ang bunga na rin. Ay siya, titingnan kung buko nga baga. Ay kagaling mangakyat ay oh, yung dalawang paay pang-alala, yung isa'y nakahawak, yung isa'y pangpitas. Ay kainaman, daig mo pa ang tuko niyaan.
Ah, mahina.
Ariga ang mga napitas, aba ay matamis din naman ang sabaw eh. Ay siya, kumuha na kayo ng inyong mga baso dyan at ako'y saluhan nyo ng uminom din ng buko. Ay sa uhaw ko talaga, ay hindi ko na namalayang ubos pala agad eh. Kasarap talagang uminom ng bukong kapipitas laang, tapos di mo iinumin sa bundok, ay anong sarap. At pagkatapos nga namin dyan ang magbuko, ay nagsigayakan na din kami pauwi. Di bale ang aming mga bitbit pala dyan ay iilan-ilang mga prutas, kalamansi at buko na dadalhin daw sa inarawan.
Kung saan umuuwi ang mga katrabaho ng aking tita. At ayon, kami uuwi na. Aba, ay maraming maraming salamat sa panonood.